Hello. Ito nga pala guys. Magagayak tayo ng dadalhin natin sa lying in dahil uh, thirty-nine weeks na ako bukas. Wala, huminto na ako sa trabaho para makapagayak na ako ng mga dadalhin. <clears throat> Tatlong pirasong lampin, isang baby towel, um, tatlong kumot at isang pranela nga pala yung nakalagay dito. Ayan. Ilagay ko na rin dyan lahat para isang kuhaan na ng pagkuha ng doktor. Din dito nga pala, <laughs> pang online seller. Ito yung mga kailangan ni baby. Andito na lahat. Damit, uh, babaat, um, pajama, pambalot sa kamay, sa paa, sombrero. Andito na. Gumawa ko ng tatlo. Ayan, tatlo yan. Tatlo. Set na yan. Dito na lahat. Para hindi na malito yung doktor. Then, dalawang pirasong diaper. Um, ito nga pala yung aking damit. Ayan. Dalawang pares. At pag kulang, pwede namang tumakbo na lang dito sa bahay. Isang pan, dalawang panty, dalawang bra. Hindi ko na pinakita at nakabalot na. Then may payong. Para paglabas namin ng lying in, meron kami payong bumili. Then dito, dito, ang inano lang naman ng doktor, isang baby oil. <coughs> Baby oil. Nagdala na rin ako ng tissue para sa akin. Wipes. Maliliit lang yung wipes ko. Ayan, tatlong pirasong wipes. Ayan. seventy percent na alcohol. Ayan. Then dito, nagdala na rin ako ng limang pirasong diaper ni baby. Ayan, pinalot ko na rin siya. <coughs> Then, bulak. Nagdala na rin ako ng mm, dirian, kahit maliit lang. Pero meron pa akong medyo malaki, pero okay na siguro to sa newborn. Okay na yan. Yung kahit hindi naman sinabi ng doktor na magdala ng asito yan, nagdala na rin ako. Maliit na Lactacyd, sabon para kung sakali, pero wala namang sinabi si doc na magdala, pero nagdala na rin ako panigurado. Cotton buds. Then, sinet ko na siya dito para pag nag-labor ako, sandalahan na lang yan. Yan, balik ko na lang ulit.
At dito, dito na yung mga papel ko. Um, M D R, ano pa ba meron dito? M D R, PhilHealth, laboratory, uh, ultrasound, tapos ay mother's book. Kasi baka biglang kailangan pag inano ng PhilHealth, C S P. Nandito na rin para isang hindi na ako malungkot ng nilagay ko na rin sa bag. And syempre, yung mga kailangan ko. Charot. Yung para sa akin naman, ayan. Ah, dapat may ballpen pa akong dala. Towel. Tissue. May tissue pa. Nandito na yung lipstick ko. Yung panglagay ko sa mukha. Para pag nag-labor tayo, maganda tayo. Charot. Suklay. Ito para sa akin to. Then, nagdala na rin ako nito. Ayan. Para may pang-vlog tayo. Order to ng kapatid ng asawa ko. Tatlo ng ganito namin dito. Then, lotion. Then, wipes ulit. Salamin. Face mask. Dalawang balot. Baby oil. Yun lang. Thank you. Good luck.